Ay, kuya. Magandang hapon po. Kamusta?
Ay, ano, salamat.
Para ikaw yung nagtitinda ng alahas.
Hindi.
Ikaw yun!
Hindi.
<laughs> Ikaw yun. O hindi, dahil kami naman ay suki mo, eto meron ako ibibigay sa'yo na groceries. Sino kasama sa bahay? O, ito para sa'yo. Ayan. O, ito na bigas para sa'yo. Ito, ay, ano masasabi mo?
Kayo.
Naku, napakaganda ni Madam.
Napakaganda.
Napakabait.
<laughs> O, sige, thank you.
Dito. Siya pa ba mo?
Si tatay, hindi yung binibenta mo malaking bahay doon.
Yun na pala. Kasi, alam mo, yung kwan ko, yung mata ko,
Ano nga po mata mo, hindi ka na nagtitinda.
nagtitinda pa rin doon, meron ako doon.
Pero nakikita mo pa ako.
Opo. Pero hindi ko na ngayon. Ngayon na parang,
Ah, okay.
gagarahe dito eh.
Oh, sige, sige. Hello, ate. Ah, ikaw kasama mo. Ah, Papa. O, sige. Meron kami munting handog para sa'yo. Groceries para sa'yo. Ayan.
Kaya ba na yan?
Pinapili ko talaga yung mga... Ibigay mo dito, anak. Kasi si ate. Ayan. Saka ito, bigas para sa'yo, ha? O, ko talaga kay Wancho yung mga nangangailangan ng tulong. O, diba? Para swertehin pa tayo lalo, okay? Bali po, ano, kami ay namimili ng mga taong ng grocery at bigas. At ikaw isa sa napili namin. O, sino po kasama mo sa bahay?
Yung mag-ama, yung anak, dalawang anak ko.
Ah, okay. So, ikaw ang napili namin kaya meron kang groceries at bigas.
Thank you.
Okay. Ay, saan ka kumukuha ng source of ano mo, pagkain?
Binibigay ko ng kapatid ko.
O, ayan, tipidin mo yan. Para mahaba-haba ang kainan, okay? Sige po, thank you very much.
Thank you.
Bye. Ali, ito po, meron po akong dalang groceries at bigas para sa inyo. Konting tulong lang. Oo, ayan, ito. Oo, ito po. Konting groceries, aming anak, pero medyo kulang. O, so ito, sana, itong aming munting handog ay makatulong sa inyo, ha? Groceries, hawakan mo na, ipipicture tayo. At bigas, ayan. Ay, ikaw nga ang napili na, ikaw magpipicture. Natataranta si nanay. Teka muna nanay, lumabas ka dyan at ako nahihirapan. Yan, hapon pa kuya. Ayan. Kilala niyo po ba ako? Ako po si Margie Manliclic. Ayun nga po, namimili po kami ng mga tao tutulungan. Yung mga talaga nangangailangan po ng tulong. At isa nga kayo sa nirefer ni ate, balita ko kayo dinadialysis na sila. So eto po, may dala-dala kami konting groceries at bigas para sa inyo, para makatulong kahit paano, no? Sige po, kaya po ba? Dito po, picture po tayo. Ay, di makakahawak dito sa lola, dito sa lola. Hi, ako po si Margie.
Ako po yung asawa ng presidente dito, si Manliclic. Kilala niyo po si Marcos. Apo, ayan. Ako po ay mamili ng mga tao na tutulungan, konting tulong lang po at isa kayo sa napili namin. Ayan, kaya pagpasensyahan niyo na po ang aming <laughs> parang kitikiti. Konting handog. Ayan, groceries. Makakabuhat ka ba tayo? Ayan. At, carry tayo. At bigas. Ayan. Ay, bakit naman iyak-iyak ka dyan?
Ayun. Hindi ako umiyak. May katarata.
Ah, may katarata ka. O sige na. Eto po si nanay, mahilig po ito magtinda-tinda, dumadaan sa lugar namin. So, pag nakikita ko siya, minsan binibilihan ko siya, inuubos ko yung paninda niya. O, di ba? So, eto para sa'yo. At dahil dyan, meron kang groceries.
Salamat.
Salamat. At meron kang bigas. O, di ba? O, ayan. Ako po si Margie. Kilala niyo po ba ako? Hindi po. <laughs> Ako po yung asawa ng ating presidente dito, si Manliclic.
Ah, ay.
Opo.
Sorry, mama.
<laughs> Hindi, okay lang po.
Si Sister lang po kasi lagi ko nakikita.
Opo, hindi po kasi ako masyado naglalabas. Dito anak, tingin sa camera. <laughs> Nadidistract siya sa mga nakikita niya. Meron kasi kami mga piniling tao po na natutulungan. Dito nga daw si nanay ba, si tatay?
Nanay ko po bedridden.
Bedridden na pa.
Stroke. 13 years.
13. Ah, 13 years na. Ah, alam mo kasi ate, ayan, naiiyak tuloy ako guys. Yung mga tumutulong sa magulang, sinuswerte yun. Kaya hindi lang itong swerte na to ang mapupunta sa'yo. Ayan, so patuloy mo lang alagaan yung nanay mo at pag bibiyayaan ka pa ng Panginoon Diyos, ha? Ito ang munting handog namin. Pinili namin talaga yung tao namin tutulungan. Groceries, pangtawid, at konting bigas.
Shades tayo eh.
Po ng Phase 8. Ayan. Kasi po yung dati ay yung asawa ko, ngayon siya na. Siya po ang asawa, ang napakaganda.